Ayon po sa memo ng DA, specific naman po ang fish varieties na import natin, and this is just temporary dahil close po ang fishing season. Ibig sabihin, huwag munang mangisda para mabibigyan natin ng pagkakataon ng mga isda na sa dagat na manganak, dumami pa. Kung sige-sige natin silang hulihin, darating ang araw na wala na tayong makukuha ang isda sa dagat. Without this sustainable program, mas lalong babagsak ang fishing industry natin. Pero ako naman po, dapat win-win. Mas importante rin po sa akin ang ating mga mandaragat, yung mga local fishermen natin na hindi po mawala ng hanap buhay. So unahin po natin parati yung mga local fishermen. Sila po yung mga mahirap na isang kahig, isang tuka, kinikita, yung kinikita na naani nila, na kinikita nila sa pangingisda, yun pong tinutustos nila sa araw-araw. Yun po ang unahin nating proteksyonan. Protektahan natin itong mga local fishermen.